Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, nangin viral ang video sa duha ka mga persona nga nagasinggitan sa duha ka mga katigulangan sa La Carlota City. Naglabot pa sa punto nga ginbutong sang babayi ang buhok sang tigulang nga lalaki. Suno sa duha, nahimo lamang ina nila kay tungod ginapasibangdan sila nga mga adik. Yaring report.
Ulat ka!
Viral ang ini nga video sang La Carlota Pulse sa social media. Makita sa video nga ang ini nga lalaki nga nakapula nga t-shirt ang nagliab sa tigulang. Ginhambalan niya pa ang tigulang nga tampaon niya gamit ang iya nga tsinelas.
Ang tarong, di ko na nasinggitan na. Kaya biskan sa tiyo ko, way ko nasinggitan, ikaw ka lang. Ha? Hindi ba ay, tapaon na kabyanas ko.
Hindi ko kabati mayo.
Gineksplikaran siya sang babae nga tigulang nga bungol ang amo nga persona.
Kabyanas ko. Bungol ka?
Nagalikaw na ang duha ka tigulang, nagpalapit naman ang ini nga babae nga naka-black nga t-shirt. Nagsinggitan kag dugay-dugay, ginbutong niya na ang buhok sang tigulang nga lalaki.
Bade! Hindi, hindi mo ano na. Ako to electron. Bade! Bade!
Ginpungga na sila sang iban nga mga hubines. Madasig nag-viral ang video. Sa comment section, nagpabutyag sang kainit ang netizens bangod sa ginhimo sa tigulang. Nakalabot man ang mga video sa kay Mayor Rex Jalandoon. Suno sa alkalde, ginpatawag niya subong nga hapon ang duha ka mga tigulang. Ang babae kuno street sweeper sang syudad. Sa inisyal nga impormasyon nga ginpalabot sa alkalde, maghimata man lang ang babae nga nagsinggitan kag ang duha ka mga tigulang. Ginsaway kuno sang tigulang nga babae kag didto na nagsugod ang komosyon.
Ang initial info ko, hindi pa man sa pulis, eh. Initial, hindi man klaro kung tuod ni.
Mm.
Ginsaway sila kung sang street cleaner, kay gaobra ng babae ang street cleaner mo sa amon. So ginsaway sila kuno nga hindi maglapta.
Wala manamian si Mayor Jalandoon sa ginhimo sang duha sa mga tigulang, gani luyag niya nga magpasaka sila sang kaso batok sa mga nagsakit sa tigulang nga lalaki.
Ah.
Siling ko hindi na magpasettle, kay nantubangon nila nila ya ang kaso. So tay patawag ko na sila karon ang duha ka tigulang nga street cleaner nga isang nanay ang kang mag-asawa.
Oo. Oo, oo.
Ah, kung ano ang ila na uh, kuan, anong ila na nga kuan, pero mas nami nang file lang gid kaso.
Sa barason nga semana, ipatawag niya man ang duha ka mga hubines para pamatian naman sila. Sa interview sa isa ka radio station sa duha, ila ginsiling nga naimpito sila sang ginpabati-batian sila sang istorya nga mga adik sila. Suno sa babae, ana pa siya kuno nga lampusan sang botelya sang soft drinks sang tigulang nga babae. Nasakit niya ang lalaki nga tigulang bangod na impito lang siya kuno. Ginpahibalo ang alkalde sang P N P nga ang mga tigulang ang hindi na kuntani luyag magreklamo, pero ang anak nila ang wala manamian sa natabo sa iya mga ginikanan. Desidido siya magpasaka sa reklamo kag para sa alkalde, ini ang nagakadapat nga himuon para matagaan sa leksyon ang duha.